Let's get this thing started. Let's do this shaver now.
Hellcat.
So kung makikita nyo guys, yung bigote ko, kumapal na siya. Partida, ano pa lang yan ha? One week pa lang yan. Pero ganyan na siya kakapal. Kasi makapal talaga yung tubo ng aking bigote guys eh. Sa English, tawagin siya beard. Pero ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko ba siya pinapangalagaan. Ano ba yung ginagamit kong pang shave para ganito yung maging tubo niya pantay-pantay. Okay? So, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong uh, shaver at ginamit, ginagamit ko na siya for uh, almost two and a half years kasi proven tested ko na kung gaano siya kaganda at ganong hindi na uh, apektuhan yung aking yung mukha. Kasi may ibang mga pangahit na kapag uh, ginamit mo, super nakaka-irritate ng skin. Yun yung talagang tinigil ko guys kasi super may mga namumula, meron pa worse yung dumudugo siya pa pa paunti-konti, gano'n no. Kaya I've decided to invest na sa magandang pangahit. Kaya ayun, mula nung ginamit ko tong shaver, uh, shaver na to, talagang ito na yung resulta. Laging pantay-pantay yung tubo, hindi siya, alam mo yon, dumudugo, hindi siya nakaka-irritate ng skin, and super, hindi ko na siya pinagpalit sa ibang brand and very, very satisfied ako. Okay? So watch out guys, papakita ko sa inyo kung paano kung paano mula sa <laughs> ganitong look eh mag-transform tayo. Okay? So stay tuned. So eto na tayo guys, mag-shave na tayo kasi bukas papasok na tayo sa office. Hindi naman natin pwedeng keep tong beard kasi medyo makate, di ba? Tapos naka face mask pa tayo at face shield. So kung ako lang masusunod, gusto ko talaga i-keep yung beard ko para matry ko naman kung ano itsura ko pag haba niya, pero hindi talaga pwede. Alright, so let's get this thing started. Let's do this shaver now. Oh, di ba ang bilis lang? Tingnan nyo. Tingnan yung dif- difference. Dito makapal, dito wala na. Puti-puti na agad. Di ba? So saglit lang yan. Ma maubos agad natin yan. So isa pa.
Oh, ha? Ganyan, ano, kung gaano siya kabilis makapag, ano, makapag-ahit guys. So, ito yung before, ito yung after. Okay? So, tatapusin ko lang yung pag-shave ko guys, tapos pakita natin yung finish, ano natin, product or <laughs> yung outcome ng ating, ano, uh, pag-shave gamit ng napakaganda ko pang-ahit. Okay? So, wait nyo lang kung ano magiging itsura ni Coach after nitong cool na shaving natin. Okay? And guys, kung mapapansin nyo, wala na dito, wala na rin yung dito, dito na lang. Ito yung tinatawag ko minsan na ano eh, Ian Veneracion look. <laughs> Kasi di ba ganito yung ano, forma ng beard niya na napakadalang niyang ahitin, ahitin. Right? So minsan naisip ko rin na ganito na lang kaya ang looks ko. Pero parang hindi kasi ako komportable. Kayo guys, tingin nyo, bagay ba kay Coach yung ganito na dito lang yung beard or you know, uh, i-shave ko na lang siya lahat. Okay? Pero ayan, bigyan ko lang kayo ng idea kung anong itsura ni Coach kapag uh, ito lang yung dalawang bawas. Tapos meron dito tira. <laughs> Okay, so tapusin ko na to pero siyempre, pakita natin sa inyo kung paano natin titirahin yan. Ano, super dali lang talaga. Dati nung normal na gamit ko is yung ano pa, yung mga Gillette, yung mga Schick. Okay siya eh. Ang ganda ng hagod, pag ano mo, ganda. Pero magulat ka maya-maya, meron ka dito maliliit na parang dumudugo. Kasi nga super talim niya, tapos nakaka-irritate siya ng skin. So dati problemado ako kung ano ba talagang gagamitin ko sa, sa mukha ko para hindi ko na kailangan pudpurin, hindi ko kailangan uh, ubusin, tapos at the same time meron pa rin matitirang para mga konti-konti, tapos pantay-pantay. So yun nga, uh, nung binili ko to, super grabe, super, hindi ko na siya uh, pinalitan, din ako lumingon sa ibang pangahit kasi every time na gagamitin ko to, pantay-pantay dito, pantay dito, lahat pantay, kaya pag tumubo siya, pantay din. Okay? Unlike sa mga usual na pang-ahit na sabi ko nga kanina, kahit lagyan mo ng cream, actually yung cream na yun, para lang yun sa mga Super nipis ng ano eh, beard eh. Pero sa mga tulad natin, kung kayo katulad ko na makapal yung beard na kung, <laughs> kung naging pera lang to, ang dami natin pera, di ba? Kaso hindi eh. Ayan oh, super kapal niya. Pagka ginamit mo yung usual na pang-ahit, uh, saglit lang siya, tapos kinabukasan, magulat ka, umano siya, sumasabit na kasi mapurol na. Kahit gamitan mo ng cream. Ito, ang lupit nito eh. Super. Charge mo lang, tapos tatabi mo, yun na. Di ba? At napakahaba ng lifespan niya kasi nga rechargeable siya. So, without further ado, tirahin na natin ito. Pakita ko sa inyo.
Pero ayon sa eksperto,
Hmm, hmm, di ba? Kita niyo?
tila buhay Tama rin na sinulat niya ang araw-araw.
Saglit lang, di ba?
Nagbabalagay ayon si Juliet, taxi, kanyang tama. Nakilala namin si Rafael. Ang kanyang ama, pumanaw lamang ng buwan. Sa paniguro ng pamilya ni Rafael, nagmatyag niyang ginagawa ng sarili ng kanyang ama. Lalo na kung naranas at iba't ibang pamahiin na ginagawa ng kanyang pamilya.
Ayan, so, di ba? Saglit lang siya gamitin. Oh, from dirty look to neat looking coach. <laughs> So, ayan siya guys. Sarap. Saglit na saglit lang. Bilis lang. Tapos, syempre, yung mga finishing touch na gagawin nyo, diba, kayo na bahala ron. Pero, I assure you guys na super pantay yung magiging resulta ng ahit nyo at wala kayong mga dugo-dugo makikita dyan. Promise. Diba? So, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura natin mamaya paglabas natin ito ng C R. And nga pala guys, ang advice ko sa inyo, after nyo mag-shave, huwag nyo ihilamusan yung mukha nyo. Okay? So, basahin nyo lang, mag-shower lang kayo half body kung ano yung nalaglagan ng mga ng mga buhok. Tulad ako, ayan o. Oh, nalaglag siya dito. Yan lang ang babanlawan ko. Huwag yung mukha kasi open pa yung pores natin eh. Diba? Dati ginagawa ko yun, tapos kung mag-ahit, mag-cream, basa ng mukha, tapos papansin ko namumula yung mukha ko kasi nga open pa yung pores. Okay? So guys, titirahin ko lang itong mga konti-konti na to, tapos mamaya pakita ko sa inyo kung ano talaga yung outcome kapag ka tapos na ako mag-ahit. Okay? So, watch out nyo lang. Alright, stick na. Guys, eto na yung ating finished product kung tawagin. Ito na yung itsura ni Coach kapag uh, bagong shave. Kung makikita nyo naman, pulido, di ba? Pantay na pantay. Pantay dito, pantay din. Yan. Kasi siguro mga ten minutes ang ginugugol ko sa sa C R. Saglit lang yung pag-aahit guys eh. Ang medyo tumatagal lang syempre sa part na to na medyo challenging kasi you really need to make sure na, di ba, pantay-pantay siya. Pero, di ba, at least ito talaga yung pinaka gusto kong outcome guys, yung hindi super pudpod, may konting mga buhok-buhok para magmukha pa rin tayo, ano, di ba? Uh, ang tawag dito? Astig, di ba? Parang maangas kumbaga, lalaking lalaki. <laughs> Anyway guys, kung nagustuhan niyo yung video ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa aking uh, channel. And also, don't forget to hit this uh, notification bell. Itong, ito, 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 ito. Yung nag-blink na yan, okay? Sana nagustuhan niyo yung video guys, and kung ano pang gusto niyo i-post ko or i-vlog ko, i-comment nyo lang down below. And hopefully, nakatulong ako dun sa mga struggle, kung ano ba talagang gagawin nila sa mga beard nila at sa mga <laughs> anong problema naman, kung paano kayo magkaka-beard. Uh, genes talaga yan guys eh. Kahit anong cream or gamot ang gamitin nyo, mahirap talaga. Okay, so see you all guys on my next video. Thank you for watching. God bless everyone and stay safe.